Guys, good morning. Nandito kami ngayon sa bilihan ng mga itatanim. So marami silang mga tanim dito, may mga prutas, may mga gulay, may mga halaman na mabibili. So nandito kami ngayon para bumili ng itatanim kong talong kasi yung tinanim namin last time ay nagkulang siya. 8 na tray yung binili ko last time pero nagkulang pa rin siya. So kailangan ko pa ng 9 na tray. So mas marami yung kulang kesa yung naitanim namin. So madami silang mga ano dito, mga sili, ganyan, mga kamatis, talong at mga iba-ibang ano ng <clears throat> gulay. So ang per tray nila dito ay 230 pesos. Yung nakaraan, yung bili ko dun sa kabilang pinagbilhan namin is 250. So mas mura dito. Kaya dito kami bumili at malalaki na kasi yung binili ko last time ay maliliit pa. So dito may mga marami silang mga tanim. So bumili ako dito ng 9 na tray. So yung bayad niya is 2,070, like that. <clears throat> So ayan, nakabili na nga kami at pauwi na nga din kami. So ito na nga guys yung binili naming talong na itatanim din namin ngayon ay 9 na tray. So ang bayad po niyan lahat ay 2,070. So ayan. Then bumili rin ng abono, pang-abono na dun sa mga naunang tinanim. Ayan, magbababa na tayo. Dahan-dahan. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Ano daw? Kumanta. Tatanim na naman natin ngayon ito. Tanim lang ng tanim hanggat may bakante. Diba? Pag nagsisimula ka talagang magtanim, talagang lahat ay magiging out lahat, gastos, gastos lahat. Pero <clears throat> pag nag-start naman ng mamunga yan, masusulit naman natin lahat yung mga nagastos natin dyan. So, ang laman nito is 180 na puno ang isang tray. This time kasi hindi ako nagpunla eh. Kaya kinailangan kong bumili yung tumubo na. Kasi nung nakaraan talagang Bumili ako ng isang lata na ganyan. Tapos ako yung nagpunla. Pero this time hindi ako nakapunla. Mahirap magpunla kasi sa sobrang init ng panahon. Hindi mo alam kung mabubuhay o ano. So, mas mahal nga to kasi yung isang lata natatamnan niya na lahat yung lupa dito, yung farm ko. Pero this time naka <clears throat> 5,000 pesos ako sa punla lang. So, ang laki ng diferensya pag ikaw nagpunla, 2,000 pesos. Pero kapag ka ikaw bumili ay 5,000 pesos yung magagastos mo. So, ayan muna ang ating for today's video. Maraming salamat. Thanks for watching. Bye everyone. God bless.